Sawa na ako mag instructor, paano naman kaya ako mapopromote bilang assistant professor? Ang susunod na rank sa instructor pagdating sa higher education ay yung tinatawag nating assistant professor. Gaya ng instructor, iba-iba rin ang levels ng assistant professor base sa mga universities. May iba hanggang 3 lang, may iba hanggang 5 or even higher. Depende rin kasi sa ranking ng university. So talagang pahirapan talaga yung gagawin mo, yung kailangan mong isubmit para ma-reclassify ka o ma-re-rank ka dun sa iyong rank na tinatarget gaya ng assistant professor. Normally, kapag assistant professor ang tinatarget mo, inaasahan dito na tapos ka na sa iyong master's degree. At mas maigi kung yung kinuha o yung tinapos mong master's degree ay aligned dun sa kurso na tinuturuan mo. Lalo na kung ito ay major o di kaya syempre minsan sa general education naghihigpit din yung mga yan. Lalo na kapag yung university na pinagtuturuan mo ay naghahabol sa accreditation o kaya yung sa CHED recognition, no, yung mga ganyang factors. So lahat yan nagpe-play ng factor. Inaasahan din dito na ikaw ay active member ng inyong professional organization. Lalo na kung kunwari mahilig kang umattend sa mga conference, sa mga seminar, at bukod doon, unti-unti nagpe-present ka rin ng mga researches, ng mga papers, no? At nagko-conduct ka na rin unti-unti ng mga training. So yung mga yan, malaking bagay din yan kung gusto mo na maging ng rank ng assistant professor. Active ka rin dapat sa inyong mga community service o community extension programs ng university at kahit mismo sa iyong lugar, no, yung mga certificate na yan, malaking bagay upang ikaw ay kapagpare-rank. Gaya na sabi ko, nagpe-present ka ng paper sa mga conferences, kailangan nagpa-publish ka rin, no, yung mga researches mo sa mga scientific journals o mga scholarly journals. At kung naman ganun ka pa kabiyasa sa pagsasaliksik, eh kung meron ka naman talento sa pagsulat ng mga malikhaing gawain o creative works gaya ng tula, mga short stories o essays, malaking bagay din yun kasi merong mga institutions na binibigyan yan ng puntos. Sa ilang mga institusyon, meron din puntos sa kanila kung ikaw ay aktibo, halimbawa kung ikaw ay nai-interview sa media, siyempre yung exposure mo at lalo na yung affiliation ng iyong university na pinagtatrabahuan, minsan kakount din yan lalo na kung ikaw ay magpaparank kasi siyempre nakakatulong ito sa visibility ng institution, lalo na kung in-interview ka base sa iyong expertise. Siyempre hindi pwede mawala dito yung ating performance sa loob ng klase. Ayusin natin, gagandahan natin yung ating pagtuturo sa ating mga estudyante at siyempre yung observation rating natin sa ating mga superior. So malaking factor din po yan. Yun nga lang, iba-iba nga lang yung percentage na ina-allocate ng mga universities sa bagay na ito. Pero malaki-laki normally ang allocation pagdating sa student evaluation kasi tuwiran nila yung mga estudyante ang madalas natin nakakaharap sa klase, kaya sila ang nakakaalam kung papaano talaga tayo nire-rate. May plus points din naman po tayo dito kung tayo ay nagpo-pursue na ng ating doctorate degree o kaya kung may units tayo o di kaya kung tapos tayo. No, malaking tsansa po na ma-hit natin yung rank na tinatarget natin within the level of assistant professor. Kaya maganda na from time to time talaga nag-a-update tayo ng ating profile. Sa susunod naman po, pag-uusapan natin ang susunod na ranggo, which is associate professor. Kaya kung meron po kayong mga comments, no, pakipost lang po sa ating comment section. Yun lamang po. Maraming salamat.